Mga guys, sigurado nga abutin kami ng gabi sa biyahe namin. Eh, alas tres na po, nandito pa lang kami sa Abuyog. Haba pa. Ay, yung ano, yung po si mga guys, oh, nakaambalang pa sa kalsada nung bagyong Tino pa yan, eh, hindi pa naayos hanggang ngayon. Uh, hindi pa clearing, no. Yun, dito pa rin kami hanggang ngayon sa Abuyog. Mababa pa rin. Yung pinakalas na namin customer ay magmula Abuyog hanggang Tacloban, eh pina mabilis na yung takbo mo, isang oras kalahati sa truck takbo yun. Talagang gagabihin kami mga guys. Kaya pagdating sa Tacloban mga guys, gabi na. Wala na. Walang overtime mga guys. Ah, okay na lang yun. Basta makarating lang ng ligtas. Bye-bye.